People, mabuhay! Good morning! So, meron na tayong corned beef dito ngayon at saka meron na tayong uh, gagawa po ako ng pizza. Egg pizza po ito dahil request ng ating mga kababayan. Ito po yung corned beef natin. Luto na siya. So, gagamitin natin today is ito. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko hiniwa yung ano, yung hotdog kasi nalubat yung ating camera, guys. So, gagamit tayo ngayon ng butter para sa ating pizza hotdog. Or let's say, hotdog pizza. Gumamit pala ako ng mozzarella, ano guys, yung ano, tawag nito cheese. Para mas creamy yung ating ano. So, dahil malakas yung ating apoy, pahinaan lang natin ng unti para hindi agad-agad maluto yung ano natin. So, ang bango na nila, ang bango na niya, kung, kung nandito kayo, maaamoy niyo. Sobrang bango ng aking niluluto. So, ako nga pala yung chief cook dito, guys. So, marami po akong mga niluluto na wala po sa menu nila. So, sariling ano po ito. So, ngayon ilalagay na natin tong ating, ilagyan ko pala to ito ng magic sarap, guys, pampalasa. So, saka asin na rin. Dagdag sa, alam niyo na. So, ilalagay na natin, guys. Ganito lang ang paglagay sa kanya. Mm. So, hiwa-hiwalayin natin yan ngayon kasi eh, may, may, may natira pang hotdog. Hiwa-hiwalay natin, natin. I-flat natin siya. So, may natira pa pong hotdog dito. So, ilalagay natin. Ayan. Yan. So, ay tatakpan natin. Maglalagay tayo ng cheese para talaga. So, ang gamit namin cheese, guys, is Arla ulit. So, ayan na. Hindi ko na nga pinakita sa inyo kasi gawa ng ako lang yung humahawak ng camera. Wala po akong assistant ngayon. So, ako lang. So, ayan po yung ating mga kalat-kalat dyan. Kuha lang tayo ng takip. So, para maluto talaga eh. Nakapatong yung ating hotdog. Para talaga maluto siya. Ayan. So, antayin na natin ng mga five minutes.
So, andito namin yung aming corned beef. Mas mainit siya. So, mag-aalis na ako ng mga kalat ko dito, guys. Unahin natin itong mga itatapon. Ganun lang kasimple. Pag gusto niyo gumawa ng pizza, check muna natin. Dagdagan natin ng butter. Baka kulang. Yan. Sauli na natin yung pwedeng sauli. Ay, wait lang guys. Palagay natin. Meron tayong itlog dito. Pwede natin ulamin. Iinit lang natin saglit. So, ayan. Na yung pizza namin guys. Medyo luto-luto na ata to. Used to go she couldn't believe. Hmm. La. Pumutok itlog. Pumutok. Tira, nilagay ko na lang dito sa corned beef. So, gagawin natin dito, ilulublob natin siya. Yan. Para maging mas masarap. Konting punas lang. Ito na ang ating pizza. Oy! Pagkaluto ng kanin, kailangan na maligo.
So, yan guys, ihahain na natin ngayon. Watch out for this.